Alam niyo ba na sa Kidapawan City, isang maliit na bayan sa North Cotabato, ay ang hirap mangurakot? Dahil ito sa mga innovative initiatives ng kanilang batang-batang mayor na si Attorney Pao Evangelista. Sa Kidapawan City, lahat ng bidding process ay naka-livestream sa Facebook. Isang madali, effective, and efficient na paraan upang labanan ang korupsyon. Naka-live ang kanilang bidding process sa kanilang Facebook page na Bids and Awards Committee, Kidapawan City. Kaya mahihirapan ang mga kurakot na DPWH officials or <laughs> any government officials or any contractors or any politicians na magkasundo ng mga presyo sa bidding pagkat naka-live ito. Namomonitor ng taong bayan ang bawat galaw ng Bids and Awards Committee. Kaya't napakahirap pasukan ng korupsyon. Ang Kidapawan ay isang maliit na syudad, maliit na bayan lamang sa isang maliit na probinsya ng North Cotabato. Kung yung ganitong kasimpleng mga bagay, pagla-livestream ng bidding process, ay kayang-kayang gawin ng isang maliit na bayan, bakit hindi ito kayang gawin ng mas malalaking mga city? Ng mas malalaking mga departments natin sa gobyerno? Kudos, Kidapawan City, and I hope you become an inspiration to many local government units in the future.